Papayagan na ang pag-wiretap sa mga individual na pinaghihinalaang terorista sa ilalim ng Anti-Terror Law at maging sa mga grupong idineklara bilang terrorist group. Pero dapat may pahintulot yan mula sa Court of Appeals. Nasa frontline ng balita niya, si Marlene Alcaide.
Inilabas na ng Korte Suprema ang mga panuntunan para sa pagpapatupad ng kontrobersyal na Anti-Terrorism Act of twenty twenty. Isa sa mga inilatag dito ay ang surveillance sa mga grupong idineklara ng Court of Appeals bilang terorista at maging sa mga individual na sospek o pinaghihinalaang sangkot sa mga krimen sa ilalim ng Anti-Terror Law. Ayon sa rules na inilabas ng Korte Suprema, maaari lamang makinig o mag-wiretap, mag-record, mangolekta at mag-intercept ng pribadong komunikasyon at data ang law enforcers at military personnel kung mayroong written order mula sa Court of Appeals o C A. Pero ayon sa Korte Suprema, hindi maaaring isama sa surveillance ang komunikasyon ng mga abogado at kanilang mga kliyente, mga doktor at kanilang pasyente, mga journalist at kanilang mga source at maging ang confidential business communication. Hanggang anim na pung araw ang bisa ng surveillance order na ilalabas ng C A. Maaari namang maaresto ng walang arrest warrant at ma-detain ng hanggang labing apat na araw ang mga individual na sospek sa paglabag sa anti-terror law. Yan ay kung may authorization ng Anti-Terrorism Council. Maaari ring i-extend ng Regional Trial Court ang detention na yan ng bukod na sampung araw. Pwede namang maghain ng petisyon sa Court of Appeals ang mga individual para ipatanggal ang kanilang designation bilang terorista. Sa C A rin dapat magpasaklolo ang mga individual na may mga ari-ariang ipinag-utos ng Anti-Money Laundering Council na i-freeze dahil sa posibleng terrorism activities. Umabot sa tatlumpu't pito ang mga petisyon laban sa anti-terror law, pero malaking bahagi ng batas ang idineklarang constitutional ng Supreme Court. Ang isa sa mga kumontra laban sa batas na si Attorney Neri Colmenares, nangangamba pa rin kahit pa may inilabas na rules ang Korte Suprema.
Grabe ang chilling effect niyan sa opposition. Kasi the moment na i-threaten ka lang ng tem- ang arrest for twenty-seven, for twenty-four days, or i-threaten ka lang na i-freeze yung assets mo, medyo matakot talaga ang maraming mga dissenters, activists, or opposition. Pwede silang, yun ang purpose eh, uh, matakot silang mag-exercise ng constitutional rights nila.
Pero para sa Department of Justice, walang mali sa mga panuntunan.
We agree, no, with the rules. This is a good development, no, the Anti-Terrorism Act of twenty twenty, as opposed to its predecessor na walang ngipin, wala naman pong chilling effect. Pero in this case, sa Section four, klarong-klaro naman po kung ano talaga ang terorismo at kung ano talaga ang bawal.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.